Perla! Wait mo ako! Huwag mo akong takbuhan! Ang kulit-kulit mo talaga! Tara, akyat tayo sa taas! May sorpresa ako sa'yo! Charan! May sarili ka ng bahay, Perla! Aw, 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 aw! Hoy, princess! Bakit nandiyan ka sa bahay ni Perla? Bebang! Ang ganda kasi ng bahay ni Perla eh! Naiinggit ako! Gusto ko rin ng ganito! Ano ka ba, princess? Ang lit-lit lang niya, no? Para kay Perla lang yan! Ano ba yan? Sana akin na lang to! Lumabas ka na dyan, princess! Papasok na si Perla! Sige na nga! Aw, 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 aw! Perla! Pumasok ka na sa bahay mo! Ay! Ang cute! Bagay na bagay kay Perla yung bahay-bahayan niya! Princess, nakabili ka na ba ng pagkain ni Perla? Oo, oh, bebang! Meron na! Ito ha! Dog food! Ayan! Very good, princess! Dog food talaga yung pagkain ni Perla, hindi chichirya! Dahil may pagkain na si Perla, bumili din ako ng regalo sa kanya! Charon! Eto ha! Pinggan! Ay! Ang ganda naman yan, princess! <laughs> Binila ko siya sa palengke, bebang! Bagay na bagay ito kay Perla! Pero bakit kulay blue, princess, yung pinili mo? Pang lalaki yan eh! Diba? Lalaki si Perla? Hi! Babae si Perla, princess na! Hindi siya lalaki! <laughs> Ngi! Ganun ba? Akala ko lalaki siya! Ikaw, princess, puro ka mali-mali. Pero okay na yan. Ang importante, may lagayan siya ng pagkain. <laughs> Perla, kumain ka na! Ito na yung dog food mo! Ang takaw-takaw mo talaga, princess! <laughs> Hoy, bebang! Si Perla yan! Hindi ako! Ay, sorry! Iba yung nabanggit ko! Akala ko ikaw yung kumakain, princess eh! <laughs> Niloko mata ko, bebang eh! Hindi naman ako kumakain ng dog food! Bebang! Princess! Nandyan ba kayo? Bebang! Si Iska! Nasa baba ata! Iska! Akyat ka dito sa terrace! Okay! Perla, kumain ka lang dyan. Nandiyan yung mag-alaga sa'yo, si Iska. Bebang, may dala ako para sa aso mong si Perla. Wow! Higaan ng aso! Sabi kasi ni Princess, wala pang gamit si Perla. Kaya naisip ko, bilihan ko siya ng higaan. Kaya ito, kunin mo na. Thank you, Iska! Binilan mo si Perla. <laughs> Nasa si Perla? Gusto ko siyang mahawakan. Ayun siya, ho! Kumakain! Perla!
Ay! Ang cute naman niya! Tapos ang lambot-lambot pa! Yung kulay niya parang raccoon! <laughs> Oo nga! Parang di siya aso! Perla, mamaya ka na maglaro! Matulog ka muna sa binili kong higaan! <laughs> Guys, meron ng baybayan si Perla. Meron na rin siya na higaan, pagkain, lalagyan ng pagkain. <laughs> Sa tingin nyo, ano pang kulang? Mag-comment lang kaya para bibilhan namin siya. Bye-bye! <laughs>